Hello, hi! Hi! Ang ganda! Ang sarap pakinggan ng buhos ng ulan. Thank you, Lord, for the rain because kailangan namin yan. Kasi para mabuhay ang aming mga pananim na mais at iba, ibang pananim pa sa bukid like saging and everything. Hello, ayan, naluto na, no? Ito na yung ito na yung dinidemo ko sa inyo na turmeric rice, naluto na siya. At ready ready na natin siyang ilagay sa ating mga syunganga. <laughs> Pinauna ko muna silang kain si Makoy kasi dumating sila galing sa bukid. At binigyan ko sila ng napakasarap na tinulang matambaka na isda and very fresh from the sea ay sumasaing. Teka muna ha. Kasi nagluto ako ng mani. Naglaga ako ng mani. Masarap ikain-kain pag umulan. Naglaga ako ng mani. Teka, i-check ko muna. So, ayan, tapos na. And ang susunod kong gawin ay kakain na. So dito, ang mga, ang dami kong ulam. Meron pa akong sobra kagabi na, syempre, pusit. Ang tawag nito dito ay lumiyag. Ay, dito lumiyagan. Kasi yung lumiyagan is mahaba yun eh. O, ito ata yun. Teka, pray muna tayo. Lord, salamat Lord sa lahat ng mga blessings na binigay niyo sa amin araw-araw, Lord. Sana ito ay magbigay sa amin ng lakas ng loob para po uh, magampanan namin ang aming uh, trabaho dito sa mundong ibabaw. Lord, salamat Lord sa gift of life na pinahiram niyo sa amin. Lord, maraming salamat Lord, nandyan ka parati para sa aming buhay. Para pag nag, meron kaming problema, Lord, nandyan ikaw para gagabay. Lord, thank you so much. This I ask in the name of Jesus I pray. Amen.
Diba? Ayan, kain na tayo, no? At unahin ko ang aking tinulang isda. Ah, ah, sarap. Ayan, pakita ko sa inyo. Aking tinulang isda na may maraming malunggay. <clears throat> Pusit at tuyo. Balik natin dyan. At ang ganda pakinggan ng ano, no, ng rain gently falls whenever we say goodnight. Tapos, pusit. Yung sabaw, manamis-namis. Sabaw ng tinula. At kunin na natin ang, <coughs> excuse me, isang isda. Presko talaga yung isda, eh. Napaka-fresh. Hmm.
From the sea of Catmon. Catmon is the town northbound of Cebu. It's a fifty-seven kilometers from Cebu City. This town is very tahimik. The people are very mabait, helping each other to the common good of his family. Hmm. Sarap. Very fresh. Gusto ko yung ulo. Alam ko, marami sa inyo dyan, eh, sabik na sabik ng makain ito mga pagkain na to, no? Lalong-lalo na po yung ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Lalong-lalo na po yung mga taga-Catmon, yung mga taga-Cebu, na dati, bago sila nagpunta sa mga bansa na naroon sila ngayon, ay ito yung life na kinagisnan nila. No? Ayun. <laughs> Pag nagbakasyon kayo ulit sa Cebu, mamaya maligo kami sa ulan. Tuyo. Tuyo na hindi maalat.
Kung mag-signal ngayon, ni-live ko na to. Kaso walang signal eh. Walang signal. <clears throat> May nagtatanong, bakit daw, bakit daw kakainin ko yung ulo ng mga tuyo, ng isda.
Ganito kasi yun. Dati talaga, noong sa kabataan ko, wala talagang masasayang sa tuyo. Kasi dito sa probinsya namin, isang beses lang ang market day. At saka dati talaga, hirap na hirap sa buhay. Siyempre, maliit pa kami. Tapos yung mga magulang ko ay siguro nahihirapan silang, nahihirapan silang i-raise kami. Oo. Kasi talagang wala kaming sariling lupa. Ayun. Pina, pinaano kami, pinalaki kami ng aming mga magulang in the simplest possible way. Mm-mm. Kaya, yung mga tuyo, yung mga tinik ng tuyo, yung mga ulo ng tuyo, kinakain ko yan. Mm-mm. Basta ang importante ay mabubusog ka, at saka yung kinakain mo ay galing sa puso mo. Kulang ako ng rice. So ayan, I hope na natututunan na ninyo kung paano magluto ng turmeric rice. Basta, ang sarap ikain pag umuulan.
Kain na rin kayo upang mabubusog kayo at maipagpatuloy natin ang ating mga pakikibaka sa buhay dito sa mundong ibabaw. O sige na guys. Thank you so much, Lord. Maraming salamat. Busog na busog na naman ang inyong Ate Charing King King sa isang healthy lamunan. And yun po, maraming salamat kasi na-share ko sa inyo kung paano magluto ng, excuse me, turmeric rice. Bye! Oh, the rain is still pouring from the sky. Yan oh, ang ulan. Ayan, ayan. Yun yung aming miracle fruit. Gagawin kong ano yan dyan. Gagawin kong gagawin kong garden yan dyan. Kuron kong himungaan ba yun. Bye! Bye! Stay healthy always. God bless us all. Welcome to my condo.